Korupsyon sa ating mga proyekto sa pagkontrol ng baha. Ngayon, ang mga nangungunang senador ay nasa ilalim ng matinding kritisismo. Noong Setyembre nine, twenty twenty-five, naglabas ng matinding alegasyon si dating D P W H Bulacan Assistant District Engineer Brice Ericson Hernandez sa isang pagdinig sa Kamara. Pinangalanan niya sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. Inakusahan sila ng pagkakasangkot sa isang kickback scheme na may kaugnayan sa P three fifty-five milyong halaga ng mga proyekto sa pagkontrol ng baha sa Bulacan. Binasa ni Hernandez ang kanyang inihandang pahayag sa harap ng mga mambabatas at nakiusap pa na huwag siyang ibalik sa kustodiya ng Senado dahil sa pangamba para sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Hindi lang natapos ang iskandalo sa kanyang mga salita, inaprubahan ni Pangulong Marcos na walang pondo para sa mga proyekto ng D P W H sa pagkontrol ng baha sa twenty twenty-six bilang tugon. Ang mas malawak na implikasyon ay nagdudulot ng pagkabahala sa komunidad ng negosyo. Isang kamakailang survey ang nagsiwalat na nine percent lamang ng mga C E O ang nagtitiwala sa mga pagsisikap ng gobyerno laban sa korupsyon, isang malaking pagbaba mula noong nakaraang taon. Habang tumitindi ang pressure, may mga panawagan para sa isang independenteng komisyon upang imbestigahan ang mga proyekto sa infrastruktura. Ito ay isang mahalagang sandali. Magdudulot ba ang mga alegasyong ito ng tunay na pananagutan? O ito ay simula pa lang ng malaking problema?